Alam nyo ba na kahit isa ngayon ay wala pang nakapunta sa langit? Kahit yung mga mahal natin sa buhay, yung mga kakilala natin, yung mga kaibigan natin na mababait, na naglingkod sa Diyos, na may pananampalataya sa Diyos, wala pa po sila sa langit upang sambahin ang Diyos, wala pa po sila sa langit para makasama ang Diyos, wala pa po sa langit, mga kaibigan, mga kapatid, yung mga namayapa na. Lahat po iyan sila ay nasa libingan pa din nila, bumalik sa alabok ng lupa kung saan sila nanggaling. Ang sabi pa nga ng Biblia, uh, from dust you shall return unto the dust, because dyan ka nanggaling. At yung breath of life na ibinigay sa atin ng Diyos ay bumalik na din sa Kanya, sapagkat siya po ang may-ari ng ating hininga. Yan po ang katotohanan, mga kaibigan, mga kapatid. Wala pa pong nakakapunta sa langit ngayon. Yan po ang maling paniniwala ng karamihan na akala nila kapag mamatay yung mga mahal natin sa buhay na mababait ay talagang mapupunta agad sa langit. Hindi po, mga kaibigan. Ano? Uh, during the second coming of Jesus Christ, yung reward na sinasabi ng Biblia, sabay-sabay po tayong makakatanggap dyan. Wala pong mauuna, wala pong mahuhuli, lahat po tayo sabay-sabay, mga kaibigan, mga kapatid. I repeat, wala pa po sa langit yung mga mahal natin sa buhay. This is Kuya Dong. Ngayon, alam nyo na. God bless sa ating lahat.